Ako si Mark, isang binatilyo na kasama ang mga kaibigan kong sina Jake, Liza, at Miko sa isang tradisyonal na pamasko sa aming barangay. Tuwing Pasko, buong barangay ay may masayang pagdiriwang. May mga parol sa bawat bahay, ang mga kalsada ay pinalilibutan ng makukulay na ilaw, at ang hangin ay puno ng tunog ng mga bata na namamasko. Isang gabi ng Pasko, kami naglakad-lakad upang magbigay galak sa mga kapitbahay. Ngunit sa isang kanto, may isang kakatwang eksena na hindi ko malilimutan. Habang naglalakad kami, napansin namin ang isang kanto na kakaiba, walang parol, walang ilaw, at isang matinding katahimikan ang bumalot sa lugar na iyon. Tumigil kami saglit, nagtataka. Wala namang anumang dahilan kung bakit ito nangyari, ngunit may pakiramdam akong hindi tama. Lahat kami ay nagpatuloy maglakad, ngunit ang aking pakiramdam ay nagsimula ng magbago. Nakita namin ang isang lumang bahay sa gilid ng kanto, ang mga bintana nito ay madilim at ang pintuan ay bahagyang nakabukas. Isang babaeng matandang nakasuot ng itim na duster ang lumabas mula sa pintuan. Mukha siyang normal, ngunit may kakaibang aura sa kanyang paligid. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may malamig na hangin na dumaan mula sa kanyang direksyon. Ano, mga bata? Gusto niyo bang magmisa o magbigay saya sa Pasko? May pera akong ipamimigay, sabi ng babae habang humakbang patungo sa amin. Naramdaman ko ang takot na dahan-dahang umaabot sa aking katawan. May kakaibang pakiramdam na parang hindi kami tinatanggap ng lugar na yon. Tumanggi si Miko, sabay sabing hindi nila kailangan ng pera. Ngunit ako, hindi ko kayang magsalita. Liza, na parang nakaramdam din ng kakaibang enerhiya, ay nagtakip ng ilong at ngumiti lang, ngunit siya rin ay tumanggi. Naku, tama na po, ate, wika ni Jake habang pilit na tinatawid kami palayo sa babae. Dahil sa napansin kong hindi sila gaanong komportable sa sitwasyon, nilapitan ko ang isang kapitbahay na nasa kabilang kanto. Habang nilalakad namin ang madilim na kalsada, hindi ko maiwasang balikan ang hitsura ng babae at ang hindi maipaliwanag na takot na sumanib sa aking katawan. Habang kami ay naglalakad, tinanong ko ang matandang babae na tumutulong sa isang tindahan malapit sa kanto. Tita, kilala niyo ba yung babae sa dulo ng kanto? Tanong ko. Napansin ko ang matandang babae na tila napansin ang kaba ko at nagbigay ng isang malungkot na tingin. Nako, anak, kung ikaw ay makikinig, mas mabuti nang mag-ingat sa kanya. Bakit po? Tanong ko, nanginginig pa. Ipinagpatuloy ng matanda ang kwento na para bang alam na niya ang lahat. Yung babaeng yon, hindi siya buhay, matagal nang patay. Isa siyang aswang na nanirahan sa kanto na yan.
Taon-taon, tuwing Pasko, naglalakad siya para mangakit ng mga bata. Hindi mo siya makikita tuwing araw, pero tuwing gabi ng Pasko, lumalabas siya at naghahanap ng mga biktima, wika ng matanda habang nilalagok ang kanyang kape. Tumigil ako sa aking paglalakad. Ang mga mata ko ay umiwas, hindi ko kayang tanggapin ang sinabi ng matanda. Nang makauwi kami sa bahay, ang pakiramdam ko ay hindi pa rin nawawala. Para akong may nakatingang matang hindi ko matanggal mula sa aking isipan. Nakatulog kami ng mga kaibigan ko, ngunit ang gabi ay puno ng masalimuot na panaginip. Sa aking panaginip, nakita ko ang matandang babae na umuukit ng mga ngiti sa mukha ng bawat bata na lumalapit sa kanya. Habang siya ay ngumiti, nagsisimula silang mawala isa-isa. Nang magising ako, ang mga mata ko ay puno ng takot. Tumatakbo ang pawis mula sa aking noo, at ang aking katawan ay nanginginig. Ang mga tinig ng aking mga kaibigan na naglalakad sa aking tabi sa kanto ay naglalaro sa aking isipan. Hindi ko na kayang balikan pa ang kanto na yon, at hindi ko alam kung saan pa ako pupunta upang itaguyod ang Pasko ng may kaligayahan. Kinabukasan, nagbalik kami sa kanto, at tinanong ang ilang mga residente kung tungkol sa babaeng iyon. Lahat sila ay tahimik na tumango at nagsabing huwag nang magtangkang lumapit o magbigay pansin sa kanya. Matapos iyon, ipinagpatuloy nila ang kwento, ang babaeng iyon ay namatay ilang taon na ang nakalilipas matapos magtangkang maghiganti sa mga kapitbahay na hindi nagbigay sa kanya ng pagkain. Dahil dito, ang kanyang kaluluwa ay naglalakad tuwing Pasko upang maghanap ng bagong biktima. At hanggang ngayon, tuwing Pasko, ang mga batang hindi nakikita sa kanto ng walang parol ay maaaring hindi na makabalik. Ang katahimikan ng kanto na yon, pati na ang Pasko, ay hindi na muling magiging magaan para sa akin.